Iba talaga ang hatid na kilig ni na Barbie Forteza at David Licauco sa kanilang mga tagahanga.
Chikatezz Today.
Muli silang nagpakilig sa kanilang top trending commercial ng McDo. Mapapanood sina Barbie at David na magsisimula ng kumain, subalit, bago pa nila na-enjoy ang kanilang pagkain, sinabi na ng aktor sa kanyang ka-love team na may aaminin, kitang-kita kung paano titigan ni David si Barbie, na napakaganda sa kanyang pink outfit, tila kinikilig na hindi maitago ang gigil sa mga tingin ng aktor, lalo na at sa nasabing commercial, ay napatingin si Barbie sa lips ni David, ganun din ang aktor, at nang akma niya sana itong hahalikan, sinubuan naman agad siya ni Barbie, kaya walang kiss na nangyari. Ganun pa man, super kilig pa rin ang Barda fans sa indirect kissing ng Barda, nagsubuan kasi ang dalawa, at isang kutsara lang ang gamit nila. Sa mga larawan behind the scenes photos and footage mula sa shoot ng ad, makikita kung gaano kalakas ang chemistry ng Barda. Ang mga titig at ngiti nila sa isa't isa iba na talaga, kinikilig ang mga ngiti, kitang-kita kung gaano sila kasaya, at kung papansinin, tila ba may kahulugan na ang bawat tinginan ng dalawa, ngunit mapapansin din na parang hindi rin makatagal ng tingin si David kay Barbie. Kaya hindi nakakapagtaka na totoong masaya nga talaga si David kapag kasama si Barbie. Makikitang tila nagbablush pa ang ginoo, na nakangiting kinikilig na nakatingin sa masayahing aktres, kaya pala nang tanungin si David kung magiging emoji siya ngayon, ano siya at bakit. Smiley blush ang naging sagot ng Chinito aktor.
Kung magiging emoji ka ngayon, ano ka at bakit?
Smiling, yung blush. Blush. Because I'm really happy. Because I'm really happy.
Tila pa daw at nagpapa-impress kay Barbie si David, dahil hindi daw late ang ginoo, bagkus nakaupo na ito sa kanyang pwesto at matyagang naghihintay sa aktres. Siguradong ayaw din ni David na magalit si Barbie, kaya hindi siya nagpa-late. Iba talaga si David pagdating kay Barbie, nagbabago siya para sa aktres. At ito na daw ata ang signature pose ng Barda, hindi lang sa bewang ni Barbie nakahawak si David, maging sa braso nito, kahit nung sa Tagaytay, ganito din ang pose nila, ang kaibahan lang nakaakbay ang aktor, samantalang si Barbie ay parang natural na lang, na nakapulupot ang mga braso sa bewang ni David, na tila ba nagsasabing kanya ang Chinito aktor.